Daming hagdanan.
Yan ang ano ng ano na to. Siyempre, tapos na tayo pumunta.
Dito na siguro, oh. At least pababa. Tara na. Ay, dito siguro. Wala na. Central Magistrate.
Tara, balik na tayo sa pinanggalingan na.
Di mabuti kaysa naman tayong aakyat pa tayo.
Typhoon.
Police civilian staff. Arbitration. Oh.
Marami din naman. Iba-ibang hall nga lang.
Oo.
Paano kaya sila nagka-classify ng preso, ano? Sa bigat ng kasalanan.
Depende siguro sa ano, oo. Ganun talaga. Diyan na tayo exit? Or dito?
Saan na ba yan? Ano ba?
Dito na lang.
Central? Maliligaw pa kaya ako ng Central? Akala ko ba? Hindi ko masyado kabisado ang Central eh. Kahit sa kapitbahay ko na. <laughs>
Ano nga tawag nila dito?
Tai Kwun Lane.
Kasama pa to doon sa ano?
Siguro.
Tingnan mo sila, graduate na sila pero bukas papasok yan.
Baka lalo ko ano, summer classes na. In-improve na nila to. Siguro dati hindi naman ganito to. Kasi 1970s, wala pang ganito to ah.
Nakakatakot dito. Kaya creepy. Inikot namin yung presohan dito sa Victoria Prison. Tingnan lang. Pinifeel lang namin kung ano bang buhay ng isang priso. So kanina doon sa dalawang cell.
May nanonood ng TV.
Staff only.
Ayun, theater pala yan.
Ha? Ah!
Ayan o. Di ba yung nanonood sila? Yung nadaanan natin kanina.
Yes. Wala na exit?
Wala na.
Ah, wala na. O, tara na.
Laundry steps. Ah, labahan pala yan dyan. Wala.
Dito.
Wala eh. Staff only daw eh.
Ay, staff only.
Yung mga ano yan, mga storage ano nila.
Eh, nanginginig yung tuhod ko.
Ah, napagod na.
Hindi sa pagod.
Ang hirap naman.
Tsaka ang init pala, no?
Ang Bartolina daw. Yan lang ang bintana mo, ano?
Kaya nga.
Yan tinatawag na.
On mo, be?
Ayoko.
Kung namatay na yung
Ay, ito yung selda nila.
Ano daw siya, overcrowded cell.
Overcrowded, pero tatlo lang naman ang ano.
Ibig sabihin siguro,
So, ibig sabihin,
baka mamaya hindi lang isang tao ang sa bed.
kaya nga,
B21.
so lock nila, oh.
Baka tatlo, apat na dyan ang isang
Uniformity and conformity.
Yan ang uniform ng mga preso.
Ah, yung mga, so ito yung mga uniform ng mga priso. Nakahang pa talaga, no? Ah, may kadena pa, oh. Or lagayan lang. May tsinelas, oh. Nakakatakot.
Pero parang nakakatakot.
Para nakakanginig ng <laughs> laman.
Isipin mo na yung situation mo na dyan ka na wala kang
Kaya nga, censored place. Ah, ito sila, oh. So, ano ginagawa nila sa loob? So, grabe mga ano nila, oh.
Baka may mga
Ang safety nila, oh. Tingnan mo mga barbed wire. Mga glass na ano pa, oh.
may ganito pala.
Tingnan mo, oh.
May ganito pala.
Ah,
Pag may magulo sa B21, parang gano'n.
malaman.
Oh, lamp test, silence, buzzer.
So, ibig sabihin, maliit lang yung prisuhan or pang ano lang talaga siya.
Eh, hindi lang naman dito.
Ha?
Kumuha nga ako ng isa.
Kumuha ka na isa? Dalawahin. Pareho lang ba?
Parehas lang.
Oo, ang mga glass na.
Nakakatakot, oh.
Kaya nga,
Naka-grills na nga. May glass pa.
May barbed wire pa. A-hall.
May barbed wire pa.
Sa baba pwede tayo punta?
Ha?
Sa baba?
Upo lang na. Pag may makita tayo.
Tayuan mo daw, be.
Saan?
Videohan lang. Dito, dito, dyan, dyan. Okay.
Bar.
Dito. Barrack block.
Ayun, doon tayo sa...
Ha?
Barbed wire.
Parang nakakatakot ang ilaw. <laughs> Parang ano, halo. Oh, ito na.
Ito ang parade ground.
Ito na, sinasabi ko sa iyo.
Ito ang parade ground. Yung sinasabi.
Aso.
Nagpaparade yung mga ano. Yung pala exit na pala.
Ah, exit na.
Palabas na pala yan. Oh, siyempre exit na oh. Dalawang tuktok.
Yung pulang ilaw parang nakakatakot.
Yun nga.
Yan, bakit nakapasok sila dyan? Mga ano din yan, mga staff din?
Alin?
You know?
Eh, iba naman ng building na yan, hindi naman na preso dyan.
Ha?
Dito, ito yata pinaka-main ano nila. Pero pag nasa labas ka, parang hindi naman preso, no?
Kaya nga. You are now going to be searched.
Grabe, tignan mo, oh. Each convicted person was given lifelong number that did not change even if the prisoner was sentenced.
That did not change the prisoner was resentenced or another correctional.
Parang kakambal mo na.
Your prisoner number is your identity. No personal property allowed.
Yung mga ano nila, oh.
Ha?
Mga kasalanan nila. Assault, larceny, assault, larceny,
Aso.
embezzlement.
Gambling.
Tingnan mo, meron pa embezzlement, oh. Corrupt.
Ito. Jacket. Ang mga ano, mga gamit nila.
Mga ano ibigay sa kanya, oh.
Oh. Personal property. Oh. And their own.
Nakakatakot naman, parang ayoko. Sabi niya, step behind the line to experience daw.
Dito. Para ma-experience tapos picture ko man makita. <laughs>
Nalinis na sila, ibabalik din nila pati mga toothbrush.
Ito pala, step behind the line. Ano, step behind the line to activate the experience.
Ano experience mo ngayon dyan?
Kakatakot.
Baka pinicture ka na lang hindi. Form, i-press mo doon yung finger mo dyan. Try mo nga.
See, it is like to be fingerprinted by pressing your finger.
Press your finger doon sa form.
Eh?
Try mo.
Left, right. Hawakan mo, be.
Little finger. Right little finger daw.
Left, right, ay little finger. Ito?
Oo. Try mo nga.
Pero malaki man to.
Hindi. <laughs>
Right.
Hindi man, wala man.
Wala man. Ring finger. Wala man.
<laughs>
Wala man. <coughs> Ano to? Ah.
So, ganito yan, oh. Scan mo and then activate mugshot camera.
O ito. Napasok tayo dito. 5th of May, 1975. <laughs> Having mugshot. Ah, sige na, talikod na, harap eh. I-mugshot kita. Dali na. Polaroid ang gamit nila.
Ayoko nga.
<laughs> Si Feli. Keeping hold of your identity.
Eh, tumuto.
Oh, following rules. Ano bang rules nila?
Ayan, oh, may handbook pa sila, oh.
The
Original handbook talaga, oh.
Information 3 months. Scary. Kakatakot dito. Tara na. Ang taas ng bakod, oh.
Ano, Spider-Man?
Spider-Man <laughs> Spider-Man pala.
Kaya natatakot yung mga bahay na katabi nila dati.
Taas ng bakod, no?
Sa bagay, 1970s, baka wala pa noon.
Tapos yung mga bahay ba, ano, maghagis ng lubid.
Wala pa siguro kasi 1970s to eh.
<laughs>
Eh, ano yung mga rocks na yan?
Ano yung dihol? Ah? Ano tong rock?
Bakit may ganyan? Para saan yan?
Para saan ito?
Ay, malay ba? Kung ano kaya yan?
Ano ba?
Wala man lang ano? Wala ba't nakalagay kung ano yan?
Para saan yan?
Oo, ewan. Oo, nakakulong pa, pati rock. Isipin mo yun? Pero social ang rock na nakakulong, salamin talaga.
Please mind your
Ano yan?
Two people in this pavilion.
Waiting pavilion naman yan.
Napaka ano naman. Life in the... Oh, feel you.
Ay, pagpatay na.
Na.
OMG.
Kakatakot.
Ah, pambabae kasi
Nursery.
baka naman hindi for public ang toilet.
Wow. Baka itong ginagamit siguro nila sa mga babaeng
Babae na. Wala, nandito talaga toilet to. Wala. Sino yun? May tao sa loob mo. Ay, ewan ko sa'yo. Bakit may dala kang butas ko? May pitbull? <laughs>
baka Sila sa loob.
Ay, ayoko ng mortuary.
Ha? May namatay?
Morgue.
Mortuary? Peli.
Ako, si Lolo biglang dumating sa likod ko, lumalaglag na yung sapatos ay eh.
Peli. Hindi ako sumilip dito. Ito yung mortuary nila. Eh.
Ayan, oh, picture niya.
Kaya nga.
Ayan, CR ka na.
May CR na ako.
Ano yan? Para saan yan?
Punishment.
Punishment.
Ah, tignan mo sila, oh. Hardship. Fervent crime.
Flogging yan. Ito ginagamit yan. Pag ganon.
Next punishment. In person, oo nga, death penalty. So, ito na siguro sila, no? Kakatakot.
Hindi mo ma-imagine yan.
Yan, sige, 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 sige. Tayo ka dyan. Yan, nasa loob ng prisuhan.
Ay, nagaling ang pinto ko eh.
Meron din pala dito.
Ay, no, parang tignan mo yung ganyang kadilim, no?
Dali, try na natin maupo.
Ay, ayoko nga.
Dali na.
Try ko lang maupo.
Isang ikot na naman si Electrica dyan.
Try ko lang maupo. Kung ano bang feeling, kung anong feeling ng nasa loob ka ng prisuhan. Wala man, natakot na natakot si Feli.
Parang gusto mo na lang magpakamatay kung makulong ka ng ganito.
Kaya magpakabait talaga. Tara na. Yung pamalo, no, nakakaano. Dito pa rin, no?